Gusto ko, mga kababayan, na matuto rin si nanay habang nandyan si Per, habang magkasama. Gusto ko turuan ni Per si nanay para kahit sa text lang marunong.
At least, ano ko na.
Kaya bumili kami ng cellphone ulit.
Ah, Salamat naman.
Ayan.
Yes, may bago sa cellphone.
Ayan, oh. Ayan mga kababayan, mga kabarangay, panibagong araw, panibagong vlog. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Ayan, magsisimula na naman po ang araw namin at nagising po kami kasama ang team na maayos, malakas kaming lahat, ganun din sa ating mga pamilya, sa aking mga anak. Kaya thank you Lord, isang maaliwalas na araw, bagaman tanghali na dahil masyadong late na kami nakatulog kagabi kaya medyo nagpatanghali kami ngayon. So maraming maraming salamat talaga Lord sa araw-araw na biyayang ipinagkakaloob mo sa amin at sa kalakasan ng pangangatawan. Naway laging ganon at ilayo mo kami sa anumang kapahamakan, anuman disgrasya sa lahat po ng aming susuungin at kung saan man kami magpupunta. Yon, mga kababayan, mga kabarangay, first night, first day po ni Pearl Joy Dumag at si Nanay Amy sa kanyang bahay. Kaya naman, kukumustahin po natin sila at samahan nyo ko mga kababayan. At syempre, para ipakita ko rin po sa inyo kung ano na nga ba ang mga blessing na dumating sa kanila at kung ano na nga ba, ano pa ang mga blessing na darating. Ayan. Para ito mga kababayan, para ipapakita ko to ay hindi po para ipagyabang. Papakita ko po ito para makita rin po ng mga kababayan natin na mga nagbigay sa pamilya ni Per kahapon. Especially sa mga nagpadala through GCash. Lahat po saka mga nagpalipad din po. Katunayan mga kababayan, kasi yung unang cellphone na binigay ng Team Rise Above ay hiningi na ni Pearl Joy. So bumili ulit tayo ng isang cellphone para kay nanay. Samantalahin natin yung pagkakataon na magkasama silang mag-ina mga kababayan para turuan ni Per ang kanyang ina kung paano gumamit ng cellphone. Mga kababayan, isa pa lamang ito sa mga blessing na darating pa at sa mga blessing na dumating na kahapon. Ano-ano nga ba yon? Samahan niyo ako mga kababayan hanggang sa dulo ng bidyong ito. Tara, let's go! Nay Emmy?
Ay, good afternoon.
Good morning. Ay, hapon na pala. Oo. Hi, Pearl.
Good morning, Daddy Frankie.
How are you? Good.
I had my haircut
Magandang ha.
Tulog na kami.
already.
Ha?
More, good afternoon.
I had my haircut.
Ano pa haircut ka na?
Opo, nagpa-haircut ako. Kasi ayoko lang po na mukha akong dugyot-dugyot.
Wow. <laughs> Hindi naman.
So,
Kumusta ang tulog nyo rito?
ayun po, nakatulog naman po kami sa mahabang oras po.
Okay naman, dito lang kami sa ibaba.
Nakatulog kayo mahabang oras. Okay. Nakakapag-take ka naman ng medicine mo kagabi.
Apo, kanina pong morning yung mood stabilizer ko, tapos kagabi po yung pampatulog, risperidone, and then this lunch, naka-take na po ako ng ano po, B-complex, vitamin B-complex po.
Okay. Hindi kayo natulog sa taas?
Ay, dito lang.
Ay, ayaw po namin, Daddy Frankie. Kasi ay, iniisip ko yung safety ni Mama na just in case iihi siya, makakababa po agad.
Kasi palagi ako sa CR paggabi.
At saka sabi ko kasi, kung malus ng step siya,
<laughs>
No.
ay di, maawa na ba si Daddy
Baka malaglag.
Pero umakyat naman ako dyan.
Frankie? <laughs> Kasi pag ma-hospitalize siya, di ba, syempre po brittle na yung kanyang bones.
Umakyat. Yeah.
Yes po.
So, delikado din po.
Oo.
So, dito na lang kami, magkatabi kami dito. At saka mahirap din po mag-akyat baba po ng mga gamit.
So ibig sabihin, dapat palakihin pa pala to.
Hindi po, okay na po.
Okay na dyan.
Abang payat kami. <laughs> Opo, okay na po yan.
Mm.
Oo, okay na po kay Daddy Frankie.
Ang puti ni nanay.
Eh, kasi nakapagpahinga na.
Opo. Natural yan, Daddy Frankie.
<laughs>
Ha?
<laughs> Natural yan. Ano lang, pahinga lang talaga ang kailangan niya.
Natural.
Saka hindi ako na-expose sa initan.
Oo, pahinga.
Kaya,
Rested na po kasi siya, nawala na yung kanyang bigat ng loob po.
Thank you, Lord, at nakatulog kayo ng maayos.
Sarap.
Pero alam ko hindi pa enough yung pahinga nyo. More tulog pa para makabawi. Kasi hindi biro-biro yung pagod na pinagdaanan natin, no? Pero syempre pumunta ako dito para kumustahin kayo. At syempre para makita rin ng mga kababayan natin kung anong kalagayan nyo after a day, after one night. At may bibigay na naman akong blessing sa'yo.
Kanina nga, lumabas ako doon. Yun, bumili ako ng pang-lunch namin.
Ano pala?
Kaya na-expose na ano na naman ako sa init.
Anong kinain nyo pala?
<clears throat> Ako eh, yung gusto ko yung bangus na ano lang, yung sinigang.
Paksiw.
Oo, yun ang ano ko.
Sinigang bangus.
Kay Pearly, ang inano niya, fried chicken lang.
Fried chicken po.
Wow.
Yung hiwa na maliit.
Yung pinakbet po na hipon.
Mm. Mm.
So, syempre, isa ito sa mga, 'di ba, sa mga nagpa-GCash kasi kahapon 15,000 yung cash. So, yung pinamili natin. Pero may nagsabi na magpapadala pa ng 10,000, hindi pa dumarating.
Ay, salamat naman.
Pero pag dumating, bibigay ko sa inyo yun in a cash para pag may gusto kayong bilhin, Kasi syempre hindi pwedeng kami ang bibili lahat.
Salamat. Kami namili ako kanina doon, may hanger, may planggana, mauna.
Yun.
<laughs>
Very good, oo. Ay, oo, yung dyan, yung sa kanto.
Oo. Oo, yung parang Divisoria.
Oo. Upo kayo, Nay, para hindi mahirapan.
Sige lang, dito na lang.
Sige po, okay na po.
Di, dyan, upo, okay lang.
Hindi, okay na.
Ah, okay ka lang?
Okay na po.
Sige, si Nay, upo para hindi nahirapan si Nanay. Okay.
Okay si Mama na lang po.
Ikaw, Pearl, upo ka rin para hindi ka nahirapan. Dito ka, sige. Yan. Sige lang, para mapag-usap.
Nakapambahay po ako.
Okay lang. Tapos, gaya ng aking sinabi, ano, sana within today darating yung ano. Andyan na, okay na rin yung lamisa, no?
Opo, nalagyan na po namin ng mga ano po, inayos na din po kahit pa.
Wow. Wow, okay. Tapos, mga kababayan, dahil yung unang cellphone na binigay natin is na kay Perna, so gusto ko mga kababayan na matuto rin si nanay habang nandyan si Per, habang magkasama, gusto ko turuan ni Per si nanay para kahit sa text lang marunong.
Binabagyan na yun. Hindi, at least, ano ko na.
Kaya bumili kami ng cellphone ulit.
Ah, marami po
Oo.
Ayan.
Ay, salamat naman.
salamat, Daddy Frankie. Yes, may bago siyang cellphone.
Ayan, oh.
<laughs> Salamat po, Daddy Frankie.
So, alam na ni Per gawin yan.
Opo.
No?
Salamat.
Oh.
Salamat po. I'll teach
Tapos,
Salamat, Daddy Frank.
Mama na lang po.
yes. Tapos may dala kami.
Mama ha, pag tinuruan ka.
<laughs> Tapos may dala kaming bigas.
Naman, huwag matigas. Ay, marami po salamat, Daddy
Ah, thank you.
Kasi,
Salamat.
Frankie. Wow, Japanese.
Oh.
oh, yes.
Japanese, right? Japanese, ano ibig sabihin? Basta Japanese, Japanese, Japanese.
Japanese yan para, oh.
<laughs>
<laughs> Yan ang pinili kong dalhin sa inyo para ano, ang sistema niyan, hugasan lang maigi.
Apo.
Tapos 1:1 ang tubig. Kasi masarap kainin siya, lalong-lalo na kay nanay, senior na. Kailangan malambot, no? Kahit na ang ulam ay simple lang, basta masarap ang kain, magiging okay na ito, no?
Basta masarap ang kanin.
So, oo, ito.
Salamat.
Matagal na ninyo ito.
Oh, Franco.
May rice cooker na rin kasi sila mga kababayan,
Opo,
Yes,
no?
salamat.
opo. Meron na po.
Thank you very much.
Salamat, Daddy Frankie.
<laughs>
<laughs> Saan ka naman nagpagupit kahapon?
Kahapon po, dyan po sa labas po ng, paglabas po sa may Buendia.
Ayan.
Parang Buendia po ba yan?
Mm.
Naglakad.
Eh, dahil po, si Mama kasi, dahil po sa binigay niya po na money kahapon, eh, that time kasi napansin ni Mama na parang na-shock po ko dun sa public.
Mm.
Kasi ang dami po nakatingin.
Siya ang sabi ko, sana hindi muna siya lalabas.
<laughs> Na-shock ako, Daddy Frankie, kasi parang naglakad kami from here kasi akala namin may jeep na napapunta sana ng mga, yung parang papunta ng Glorieta. Kasi alam ko po Makati area or SM Makati.
Meron Glorieta Jeep, di ba?
Opo.
Meron.
And late na po kami nakalabas noon, Daddy Frankie. Di ba nag-text po ako sa inyo?
Opo.
Ano na po, mga padilim na noon.
Mm.
Tapos wala na mga talaga, yung mga, and syempre malabo rin po yung eyes ko kasi hindi ko po maaninag masyado yung sa bus, yung mga signboard.
Mm.
So, Hindi po kami nakapagsakay ng bus. At saka yung parang malayo sila kasi po doon sa merong sa may sidewalk banda na. At saka parang meron talagang yung talagang waiting area ng mga sasakyan. And nung napunta kami doon, wala yung papuntang PRC po kasi parang lahat yung ano, tapos MRT. Eh, sabi namin malalayo kami.
Oo. Oo.
So, ang ginawa po namin, lakad-lakad kami, nakalakad kami. Tapos biglang may nakita si mama doon na salon. Ang sabi niya, di pagupit ka na lang kaya. Kasi binagbigay po kayo
Oo.
Naglakad kami.
ng pera. Napansin ko rin po doon sa vlogs na ang yung hair ko po ay talagang dahil nga po doon pa po, simula po nung rescue niyo ako, hindi pa po natitriman yun.
Oo.
So, hindi pa talaga siya, at saka ano, actually nga po Daddy Frankie, nung nandun ako sa hospital, nagkakuto pa ako. <laughs> Opo kasi syempre po, yung kalagayan namin doon kasi, eh, tabi-tabi yung mga patients, eh, mga wala rin sa sarili yung dati. Wala, kumbaga, yung hygiene talaga po, inaayos pa po
Mm.
Yeah.
sa hospital. Then, pero okay naman na, ano naman po, naayos naman ulit nung nahimasmasan na kami. So, nagpagupit po ako doon, sinamahan ako ni Mama. And then, saglit lang po, mga ano lang siguro, sinampuhan lang po yung hair ko.
Yun.
Tapos, nakapagpagupit naman po ako. And then, after that, naglakad kami ulit. Pumunta kami sa, parang Uncle John's po ba yung naghahanap kami sana ng,
Oo, parang 7-Eleven.
opo, eh, parang ano yung bibili mo sana nun, Yakult or ano, at that time.
Oo.
Opo. Eh di ngayon po, hindi po kakalakad po namin, nakarating po kami doon sa parang Ayala North, ano po, bumili lang ng soap po, tapos eh wala doon po yung ano, yung hinahanap namin na pang grocery po na parang ano lang po, parang pang breakfast, ganon.
Mm.
Eh, tapos bumili lang ng fruits and then talaga po yung binigay niyo po sa amin na katulong po talaga kasi bumili kami ng walis, bumili po kami ng
Ayan, malis.
Ah, very good.
dustpan, yung mga planggana po, tapos mga hangers.
Oo. Yun. Yun. Gaya ng sinabi ko, no? Gaya ng sinabi ko mga kababayan, syempre, hindi po pwedeng ako ang bibili lahat ng gamit nila kasi depende sa gusto nila.
Opo, tsaka mahirap din po para.
Kaya gusto ko yung pera na hinihintay ko lang yung ano, gusto ko iabot ko sa inyo. Hintayin nyo lang, hintayin lang natin. At ayun, kaya ako bumalik dito para magpasalamat din sa mga nagbigay talaga.
Maraming salamat po dun po sa lahat po ng mga nagbigay. Tapos sa Team Rice po ulit, sa pagbibigay po ng phone.
Yun.
Malaking tulong po yun sa akin kasi po hindi po talaga namin kaya sa ngayon makabili ng bagong phone dahil po maliit lang po yung pension ng mama ko.
Mm.
So, ang laki pong bagay na the Lord really provides sa pamamagitan po ninyo na ang laking tulong po sa amin ng mama ko na pinrovide nila Daddy Frankie po, the team of Daddy Frankie, yung mga kailangan namin na hindi lang basic eh.
Yes.
Actually, ano po pati Holy Bible ko nandiyan na, meron pa yung para sa mama ko. Tapos,
Yun.
Yung gamit sa bahay, yung kutsyon, and then yung rice cooker. Ako baga lahat-lahat po ng essentials talaga na i-provide na po.
Oo. Yun.
Ayun po. Eh, pati most especially po yung aming tinutuluyan po ngayon.
Yung mang...
Maraming maraming salamat po kay Daddy Frankie and the team na po talaga.
Okay.
Lahat po ng nagsusupport, maraming maraming pong salamat.
So, yun lang naman, Per.
Opo.
Inalam ko lang yung sitwasyon nyo at saka kung ano man yung mga pangangailangan at kailangan nyo pa, huwag kang mahiya, huwag kayong ano na mag-text lang sa akin.
Opo.
No?
Maraming salamat po, Daddy Frankie.
<laughs> Okay.
Thank you very much.
Grabe, nakakaya.
Alam mo, sa totoo lang, isa rin na nandito kami kasi, di ba nasabi ko sa'yo, papaayos ko yung hair mo sana.
Salamat sa inyo. That
Di ba napag-usapan natin kahapon?
Opo. Opo, kasi may nagsabi po na may magaganda, may mabuti pong tao rin na nagsabi doon sa live kahapon na yung aayusin niya na
<laughs> Oo. Papa makeover. Kaya isa rin sanang reason yun, eh kaso nakapagpagupit ka na.
Opo.
Oo.
Eh kasi ayaw naman po namin na, syempre binigyan niyo na po kami ng pera po. Ayaw ko naman po na lahat po iaasa po sa inyo kasi syempre po, sobra-sobra na po rin yung para sa amin yung naitulong po ninyo. Then, pati ba naman pagpapagupit po.
<laughs> Hindi, maliit na bagay.
Diba po? Opo.
Oo. Kasi hindi pa naman nauubos yung 15,000 na GCash natin kahapon.
Opo.
So yun yung mga pinabili ko plus yung 5,000 na binigay ko. Hindi pa naman nauubos. Kaya pero gusto ko talaga yung mga pangunahing pangangailangan, no?
Opo.
Tsaka syempre kung may darating pa, pag magkapera pa tayo, hangga't maaari, save natin yung pera, di ba, Nay?
Thank you very much.
Oo, isi-save natin para kasi hindi natin alam yung future, yung pinaka-importante, no? Pero sa ngayon, wag muna natin isipin yon. Isipin natin makumpleto yung gamit ninyo na hindi kayo nahihirapan dito.
Thank you.
Opo.
At paunti-unti, makukuha rin natin yan.
Thank you very much. Salamat po.
No? So ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Update lang po ito para kung ano man yung pangangailangan is maibibigay pa natin.
Okay.
So tuturuan mo si nanay, buksan mo!
Thank you very much.
Buksan natin para makita.
Nabulgar ang hindi alam, walang alam.
Ha? Oo.
Unboxing daw tawag dito. Yun ang mga vloggers.
Kaya yung kapatid ko eh, bakit hindi ka pa natuto mag ano?
Eh, hey, bagong phone.
Yan.
No. Pero matuto na ako niyan.
Oo.
Kasi inabutan ko yung iPad, ay yung ano, yung
Green and blue. Smart blue.
Di keypad noon?
okay pad.
Hmm.
Oo, yun. Kaya parang tinabad ako, sumakit ang ulo ko sa ano.
Oo.
Hindi na ako nag ano.
For emergency lang na.
Opo, tatawagan na ako.
Pero ito ngayon, maganda.
Oo. Check.
Maganda ngayon kasi ano lang, touchscreen lang siya. Mm. Mm.
Touchscreen.
O kaya maano, madali matutunan.
Oo.
O isang sa noong panahon na yun.
Yun. Ito, bukas per, kasi pag binibili natin, syempre, ipapatry natin, no?
Opo.
Sige.
Sa baba.
Oo,
Yung opening niya.
<laughs> Nainggit na naman yan.
<laughs> Nay, wag mong isipin yung ano, wag nating isipin yung ibang tao.
Sabihin. <laughs> Eh, kaya, oo.
Kasi ang tao talaga, kahit anong gawin natin, walang ano sa ano, walang, kumbaga, hindi lahat ng tao mapiplace natin, maintindihan nila tayo.
Parang, teka muna, parang wala to sa bundok eh.
Itulak mo lang siguro yan.
<laughs> Wait lang po, ate, wait lang po. Kasi, sige po.
Okay lang yan, sige lang. Di ba, Nay?
Aha.
Basta wag nating isipin yung ibang tao, isipin natin yung
Ah, okay,
Eh, alam mo naman, doon sa lugar namin, oo, maano doon eh.
mga katulong. Oo, yung mga katulong sa atin.
Yan.
Walang ibang tutulong kasi sa atin, tayo-tayo lang. Di ba?
Hindi siya mabuksan.
Napakaraming ano,
Itulak mo siya, Pearl, Mm.
Okay, medyo sinasira na po.
napakaraming nagmamahal sa atin, di ba?
Opo, oo.
Yan.
At saka ganun talaga, hindi po pwedeng sang-ayon lahat.
Mm.
Meron at meron kukontra.
Oo, may mga negatives talaga.
Oo.
Hindi mo maiwasan.
Okay, wait, wait.
Hindi maiiwasan yan.
Mm.
Kaya, yun.
Yun. Bagong phone si Mama.
Ayun.
Kaya kami naman, hindi kami na-involve sa mga ano eh.
And, okay, wow, that's nice.
Ngayon mga
Meron, okay. May brand new phone si Mother.
Ayun.
dito yan, tulak mo na ata yan.
Salamat po. Ang cute ng phone niya.
Thank you very much.
Green and blue pa yung ano.
Ah, ito yung charger niya.
Eh, thank you sa inyo ha, Sam, Rob.
Opo. Teka, wait lang.
<laughs>
Dito yung pin. O nga pala, wala pa siguro SIM card to. Bibili na lang, no?
Bahala na kami dyan.
Oo.
<laughs> Mm.
Andito. Ah, sige, lagay ko dito.
Si Pearl, alam niya na yon.
Hawakan ko. Oo.
Let's turn it on.
Mm.
Alam na ni Per yan.
Mm.
Opo. Marunong na si Mama madapat mag...
Resty, thank you ah. Thank
Ay, hindi pa yata siya nasa-charge.
Mm.
Mm. Yes,
I-charge po muna namin, Daddy Frankie.
Yes.
Salamat po, Mama. Magpasalamat ka sa kanila. May bago kang cellphone.
Oo. <laughs> Nakakaya nga
<laughs>
Diba? O, di ba talagang sinusuportahan ka din sa pag-aaral mo mag-text, mag-cellphone.
eh. Mm. Oo. <laughs>
Para hindi naiinip si nanay.
Kaya go ka na dyan.
Sa mga taong nagbigay sa akin ng ulit ng another cellphone, maraming maraming salamat talaga sa inyo.
Salamat po.
Actually, ito kasama pa rin ito sa mga nagpa-GCash kahapon, no?
Pagpalain kayo ng Panginoon, hindi lang sa ngayon, di sa susunod pang mga
Opo. Maraming salamat po talaga na pinaprovide niyo po lahat po ng pangangailangan namin ng mama ko po.
araw. <laughs>
Yes.
God bless you po talaga. Yung words talaga, not enough to thank you po for everything po na ginagawa niyo po para sa amin and sa kay Daddy Frankie po at sa mga tao po na bumubuo po ng team niya.
Salamat. Thank you very much.
God bless you po talaga sa lahat-lahat po.
Mm.
Thank you very much.
Okay, sige.
Ha? Thank you very much.
Salamat.
Salamat po.
Thank you, thank you.
Kumusta kay Mami, ha?
Thank you. God bless you.
Oo, napahinga siya.
Oo. <laughs>
So ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po and God bless po. Happy ako na maayos sila nanay dito. Sana tuloy-tuloy lang po.
Salamat po. Thank you very much.
God bless. Bye-bye.
God bless you po.
God bless.
Bye-bye.
Okay.